Ryan Bang naging emosyonal nang maalalang muli ang lunch date nila ng kanyang naghiwalay na magulang.
Para sa aking balitang showbiz, emotional pa rin si Ryan Bang sa tuwing naaalala niya ang sama-sama nilang lunch ng kanyang mga magulang na ayon sa Korean actor, isang dream come true para sa kanya. Ayon kay Ryan, bata pa lamang siya ay naghiwalay na ang kanyang mga magulang at wala umano siyang maalala na naging maayos ang pagsasama ng mga ito at namulat siya na magkagalit lagi ang dalawa. Dahil lumaking hiwalay ang mga magulang kung kaya't naging pangarap na nito na mabuo sila kahit na sarap lamang ng hapagkainan. Sa bagong vlog nito sa kanyang YouTube account, muling naging emosyonal si Ryan nang maalalang muli ang pagsama-sama nila ng kanyang mga magulang nang dalhin niya sa Korea ang kanyang girlfriend na si Paula Huyong at gusto niyang ipakilala sa mga ito. Isang simpleng lunch o dinner lang daw ang gusto niyang mangyari pero unang tumanggi ang kanyang mami. Matapos ito ay tinanong niya rin ang kanyang ama at sinabi niya dito ang kanyang balak dahil nakakahiya umano sa kanyang girlfriend at sa atin ito na kasama nila sa Korea pero tumanggi din umano ang kanyang ama. Pero bigla siyang nabuhayan ng loob ng sa huling araw nila sa Korea ay bigla na lamang pumayag ang kanyang mga magulang na magkita-kita sila. Papunta na raw sila noon sa airport nang tumawag ang kanyang mami at sinabihang payag na siya at tawagan na raw niya ang kanyang ama na agad namang pumayag. Ikinuwento rin ni Ryan na panay ang kurot sa kanyang hita ng kanyang girlfriend para lang hindi siya maiyak habang nagla-lunch sila pero talagang dream come true umano ang nangyari. Hindi raw gaano nag-usap ang kanyang parents pero ito raw ang pinaka the best na nangyari sa kanyang buhay dahil wala raw siyang maalala na kumain o nag-travel silang tatlo dahil lagi nag-aaway ang mga ito.